Nakahuli na naman tayo. Pugo nga, pugo.
Pugo.
Nakahuli tayo pugo. Pinapasubo na naman tayo nito eh. <laughs>
Maga-maga.
Oh.
Ni dalawang paa pa. Kakaiba yan ah.
Oh, sa, sa laki ba naman ng silo eh.
Dalawang paa.
Ni. Ala, ala man lang nang tayo ilan din kas na naming pingsan. Sabatan tos tingatan na niya. Papunta sana kaming trabaho eh. Kita ang may huli sa silo namin. Hmm.